Morning guys! So guys, magluluto tayo ng ano guys, kusilba ba tawag dito guys. So meron tayong saba, tapos meron tayong sugar. So pakapakuluan lang natin tong ano guys, yung ano, yung saba. Tapos nga, ito nga ang ating sugar. So yan. So yun na nga guys, nabalatan na natin yung isang saging. So another saging pa pagbabalat natin. So yun na nga guys, no, binabalatan na natin ang ating mga saging. So kukuha lang ako ng tripod guys. So nahihirapan tayong kumilos. No, kailangan naka-tripod tayo. Bonggang-bongga. So na ba yung tripod ko? Oh my God. Aking tripod. So ito na nga. Ayusin lang natin yung ating camera. So ayun na nga guys. So balatan na natin ang ating mga saging. Saging na saba. Yan. So, ang sarap nito guys, nung kusilba. No, napakasarap ng kusilba guys. Nakakain na ba kayo nito? So, yan. So, buti nakabili tayo ng ano guys, ng saba. So, next time gusto kong gumawa ng arroz a la cubana guys, no? Yung may saba, tapos may ano, naku, may uga yung ano. Yan. So, ganyan lang guys. Yun, ganyan lang. Tapos, antayin lang muna natin umano. May pinakukuluan pa kasi ako bago natin ilagay itong ating hot water. So, dito tayo magluluto guys. Dito sa ating lutuan na to guys. Dito tayo magluluto. Yan. So, punasan lang natin ang ating lutuan. Ito. So, lalagyan natin ng tubig to guys. Sandali lang. Kukuha tayo ng tubig. Kukuha tayo ng tubig natin guys. Wait lang. Ha? Tingin nyo lang. So, tapos yan, pinakukuluan na natin yung tubig guys. Pag kumulo yan, lalagyan na natin siya ng asukal. O pwede na rin natin siyang lagyan ng asukal ngayon guys, habang hindi pa siya kumukulo. Kasi mabilis naman kasi kumulo yan guys. Sobrang bilis lang niyang kumulo. So, lagyan na natin siya ng sugar. Yan, ganyan. Saluhin natin. Diba? Tapos pag kumulo na yan, no? So, yan guys, pag kumulo na to, pwede na natin lagay dito yung saging.
So, pwede na rin naman siguro lagay na natin yung saging, guys. Lagay na natin yung mga saging. So, yan, nakikita nyo yung mga saging, di ba? So, ilang piraso pa yung binili ko? four, five, six, seven, eight pieces na saging, guys. So, lagay na natin. Ihulog na natin yung saging, guys. Ayan. So, gusto ko buo-buo, guys, ha? Ha? Gusto ko buo-buo kasi. Ganun. Mas masarap kasi yung buo-buo, tas malambot siya. Diba? So, antayin lang natin siyang kumulo. Diba? Pagkakulo niyan, okay na okay na siya agad. Diba? Bawasan kaya natin ng water, guys. So, sobrang napadami yata yung tubig ko, eh. Ang dami ng tubig, guys. So, bawasan muna natin yung tubig. So, ganyan. Pag kumulo na yan, ang sarap na niyan, guys. Diba? Hayaan natin kumulo siya ng bonggacious, guys. Ganyan lang naman yan, eh. Hayaan natin kumulo. Ayan. Hmm. So, mamaya-maya, kukulo na rin yan. So, tagal lang niya. So, punasan lang muna na nga natin, guys. Kasi parang, ayan. So, pagpatuloy natin ang pagpapakulo niyan, guys. Ang ating masarap na kusilba. Yan. So, ayan, naano ko na na malapit na kukulo na siya. So, ayan guys. Tapos mamaya may bibili pa pala ako ng tokwa, guys. Grabe. Kalimutan kong ano, wala pa yung tokwa nila. Hindi pa dumarating yung tokwa. So, bibili tayo ng tokwa paglabas. Ayan. Ang ating kusilba. <clears throat> So, hayaan lang muna natin siya kumulo. So, nakikita nyo, medyo kumukulo-kulo na siya, guys. Yan. Ayan, medyo kumukulo-kulo na siya, guys. So, antayin lang natin siyang mas lalong kumulo, di ba? Antayin lang natin siyang mas lalong kumulo. So, di ba? Ayan.
<clears throat> So, pag malambot na malambot na yan, guys, ang sarap na nito, grabe. Sarap ng mga saging. Napakasarap ng saging talaga, guys. Lalong-lalo na saba. Yan. So, ang saging na ngayon, guys, ang pinaka-healthiest na, ano guys, na prutas sa lahat, no? Dinaig niya na yung apple, guys. No? Hindi na apple ngayon, saging na. So, itong saba, guys, mas healthy daw siyang kinakain ng hilaw. No, yung saba, no? Mas healthy daw siya na kinakain na hindi niluluto, ah, hindi yung hilaw, guys, pala mali. Yung hindi siya niluluto, yung as in hinog na siya, tapos kakainin mo siya, mas healthy daw to, guys. So, kumain na kayo ng maraming saba. Maraming saba talaga. Yan, guys. So, kulo na siya ng kulo. So, malapit na ma-achieve ang ating pagluluto ng ano, no? Kusilba kuno. <laughs> Kusilba kuno. So, ayan. Hayaan natin kumulo at sa lumambot ng ating saging. No, kita nyo na, umaano na yung aroma niya. Yung aroma ng saging tsaka yung sugar, guys, napakasarap. Ang bango. Grabe, guys. No? So, ayan. Yan ang isa sa mga almusal natin ngayon. No, hindi pa ako nakakainom ng ginger lemon to, guys. Kaya mamaya, isa-set aside ko na muna to bago ko siguro tikman. Yan. Pakulo ng pakulo. Pakuluan lang na pakulo. So, wala tayong takip kasi, guys. Yung takip nito, yung lutuan natin. Sana magkaroon ng ganyang takip. No? Hindi kasi kasya yung takip ko eh. So, yan, di ba nakikita natin kumukulo na siya ng kumukulo ng kabonggahan. Yan, ang sarap, di ba? So, lagay na natin yung konti pang syrup niya. Yan. So, yan ang ating, so, yan ang ating ano, guys, masarap. So, hintayin pa natin mas kumulo. Dinagdagan ko lang ng konting syrup, guys, para mas lalo siyang malasa yung ano natin. So, konting kembot na lang, guys. Malapit na. Kasi palalambutin lang natin siya ng malambot na malambot yung saging natin. Sarap, guys. Ang bango. Napakabango. So, hayaan lang natin siya kumulo, guys, hanggang sa lumambot. Tapos, pag malambot na malambot na siya, medyo ano na siya, pwede na siyang kainin, guys. Yan. So, pwede na rin tayong gumawa ng ano, di ba? Saging con yelo. Ganyan din ang paggawa ng saging con yelo, guys. Eh. Pinakukuluan lang din yung banana.
Tapos marami lang sugar, tapos meron tayong gatas, meron na tayong yelo, kakaskasin na natin, di ba? So, ganyan lang kasimple guys. So, makakain tayo ng healthy na almusal. Ang ating pusilba. So, yan. Kita nyo yung pagkulo. Sarap. Ang bango talaga niya guys. Sobrang bango niya. So, try nyo na rin mag-almusal ng ganito guys, di ba? So, ayan na nga guys. So, konting-konti na lang yung pag-aantay natin dito, di ba? Konting-konti na lang at malambot na yung ating saging. Yan. So, depende sa inyo guys kung gaanong kalambot yung gusto nyong ma-achieve doon sa ating saba. Diba? So, kung gusto nyong medyo may, ano, may nakakagat kayo na matigas-tigas doon sa banana, nasa inyo yun guys kung anong gusto nyong ganong kalambot. Kasi sa akin, gusto ko yung malambot talaga guys. No, malambot yung saging. So, para masarap, talagang lasang-lasa natin. So, ayan. Ganda na, di ba? Ang sarap niyan, promise. Napaka-healthy nito. Ang ating almusal, sangka pa. So, nahirapan ako maghanap ng almusal, guys. So, ito yung naisip ko. Buti na lang, may nabili akong saba dito. Nagmotor ako palabas, no? Meron tayong nabili. So, thankful tayo doon at nakakita tayo ng ating almusal ngayong umagang to. So, ayan na nga guys. Medyo okay na sa akin ngayon guys, yung ganitong kalambot. So, yung ganyan ka, ano, pwede na sa akin yan. Yan guys. So, konting kembot na lang. No, naisasali, maisasali na natin siya guys. Sali na natin siya. Diba? Konting pagkikembot, kembot, kembot. So, kumembot, kembot muna tayo. Kembot, kembot, ke, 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 kembot, kembot. Yan, nag-exercise muna ako guys. Habang pinakukuluan niya. May kembot-kembot muna tayo dito. So, ayan na nga guys. So, tigilan muna natin. So, ilagay na natin tong ating lagayan guys sa pangmalakasan. So, ayan. So, tikman na natin guys. Tikman natin. Grabe. So, ayan ang saba. Napakasarap. Grabe. Grabe yan. So, tikman na natin guys at para magkaalaman na na kung gaano bang kalupit yan. Kung gaano bang kalupit yung saba na yan.
So, sorry naman guys, no? So, ayan, tikman na natin ng bonggacious ang ating banana. Ay, grabe. Sarap guys. Kita nyo. Hmm. Guys, ang lambot na pala guys. Ang sarap. So, depende sa inyo guys kung gusto nyo laputan niya. Laputan yung sauce niya. Hmm. Grabe guys, ang sarap. Ang lambot na pala niya. So, ayan guys, nakaluto na tayo na napakasarap na almusal ngayong umaga. Mga kapatay gutom, kakain na tayo mga kapatay gutom. So, good morning sa inyo lahat dyan. Babu!